Hello guys, good morning. At nandito kami sa ano ngayon ha, sa Cloud9 dito sa Antipolo. Ayan oh. Kita nyo naman yan yung ano. Ayun, yung tatawirin yung hanging bridge. Ayan yun. Ayan, at nilibre kami yung aking kapatid. Minsan lang ito mangyari. Guys, ito. Panoorin nyo.
Ganda oh.
Ito lang ba yung ano dito? Ito lang?
Hindi, marami pa.
Marami pa? Ah, may zipline. Magagawa mo na lahat?
Oo.
Ayun mga idol at ayan oh. Cable car. Tapos zipline. Ayan, dito yung entrance. Tingnan natin yung Cloud9. Ayan. Ah, sarado pa.
Sarado ba? Pwede ka naman niya ito picture eh.
Oo. Hindi, naka-video na nga ito eh. Ayan. Ayan si ano, Taragis Vlog. Darwin the House. Ah, tara, let's go. Ayan mga idol at pasok na tayo entrance. Boss, magkano entrance ni boss?
100 pesos.
100. So yung 100 na yan, lahat na yun.
Oo, Museum Art Gallery 360 view.
Ah, okay. Thank you, boss. Lahat na daw. Magagawa na natin.
Diba, mura lang.
Sa 100 per head.
Oh, yun, museum first.
Ayan.
Bayad na si... Dito yung bayaran eh.
Ah, hindi pa mag... Ito, ano naman to?
Ito, mas matanda, ano, busy to.
Museum, ayan. Yung mga ano, ceramic.
Gold nuggets yun to.
Cinnamon.
Yung parang bato. Eh, kung mag-video ka na lang kaya. Helmet ba to?
Ayan, mga elephant, mga idol. Ayan, siksikan kami dito kasi traffic.
Flex nyo kaya
Ah.
Qing Dynasty.
Alright guys.
Talaga sila.
Damn, bro.
Uy.
Si Tuti naka-display. <laughs>
Oh, excuse lang, excuse lang.
Ito yung jacket ni Spartan.
Woo! Damn! Look at that. Look at that. Look at that.
Oh, mga helmet.
Eh, ito yung kutsilyo ni Gusion.
Goshen. Si Zilong kasi yan.
Ah, silong pala, pangsungkit.
Silong.
Yaw, hindi ako ba no?
Aqua naman.
Armor.
Aqua naman.
Build niya, no?
Aqua naman.
Sino kasi yun?
Ito yung mga lumang ano, oh, mga shield. Ayan.
Oh.
Body armor ni ano, Tigreal. <laughs>
Shield Tigreal.
Hindi ako.
Ayan, oh, yung mga Goku.
Yung mga sandata ni Lapu-Lapu.
Zipline ko, hindi zipline. Zipline.
Ah, ito yung ano, Genie. Ah, Genie dito.
Ay, pendant pala.
Ayan, pagka kinaskas mo yan, lalabas si Genie.
Genie.
Maybe human.
Hindi, ito yung pamalo ni Barok.
Sword.
Pamalo ni Barok.
Oh, yung isa, pamalo ni Urak.
Uy pa! Sandata niya, no?
Pamalo ni Barok.
Lapu-lapu.
Oo, kay Lapu-Lapu yan.
Ay, oo nga, no? Kay Lapu-lapu. Ay, hindi.
Ito yung mga ano.
Ito pa, oh.
Oo.
Ayun yung kay Gusion.
American eh.
<laughs>
Oh, yun daw. Yung kay Gusion daw yun.
Alucard. Ano yung baril? Ay, hindi.
Ano yung clay?
Wow.
Ito yung kutsilyo ni Magellan.
Ang gwapo no.
Ayan. Dami.
Dagger.
Kutsilyo, oh.
Ito yung ano.
Kalakalawang pa, oh.
Bawang utot.
Sino umutot?
Ako.
Naglag ako eh. Utot ng banga.
Pakita mo, papakilala ko sa'yo si Dr.
Ayan, oh. Dami.
Jose Rizal.
Yeah, nakita ko na.
Ba't may kotse dito?
Alam ko ngayon lang to.
Eh,
Alin?
Binebenta ngayon.
Ito yung mga ginagamit na sasakyan ng araw.
Tuti, yung binebenta ngayon.
Pag magbabarko.
Bili katana.
Oh, ano?
Pa, tinan mo to.
Abante, abante.
Dagger.
Uy, abante daw, abante.
Oh, Chinese, ayan, oh.
Oo, abante.
Chinese trade wear ladies.
Ito po mga
Stainless steel dagger with enamel bronze handle and ayan.
seahorse. Meron tayo nakita ng seahorse dito.
Dior sa kanya ko, Dior.
Ayan, mga Buddha. Ayan, ang mga Buddha.
Ito, horse.
Ayan.
Ayun po.
Ito yung sungay. Ayan.
Yun, may nakahiga dun.
Ito. Mga Buddha.
Mga Buddha.
Ayan.
Plato ni Mama.
Daming klase pala ng Buddha, oh.
Pampaswerte. Plato ni Mama.
Magkano kayang piece?
Uy!
From Buddhism.
Yung ano?
Mga Buddhism ito.
Kendang.
Oh.
Yan yung kaila. Uy!
Buddha.
Ano yung kendang? Alam mo yan, Drew? Oo.
Oh, mga braso pwede.
Uy, diba? Yung pinag-aralan si Mami.
Ganyan kalaki yan, look at
Plato pala to. Plato ni Mami.
Tapos yung mga plato, ayan, oh.
Ma, plato mo, ma.
Pwede pala mga plato dito.
Kung ayaw mo basag.
Ayan, oh. Yung tanawin dito, ayan. Papunta kami dun. Ay, mga idol, nandito kami ngayon sa hanging bridge. <laughs> Ayan, ito, kita nyo naman. At kasama ko yung aking mga kapatid, ayan. Anak, ayan. Tara, let's go. Ayan, oh. Ay.
<laughs> Hala.
Ang bigat mo pa. Lumulundag yung buong ano.
<laughs> La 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 la.
Lo, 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 lo.
Hala. <laughs>
<laughs> Natatakot.
Hey, what's up, what's up? <laughs> Kita nyo naman yung ano, taas oh. La.
Hala. Hala pa.
La, taas. Grabe.
Hala pa.
Uy!
Ay, nakakatakot na ba?
Ito ba malaglag? Ah, malaglag yung ano.
Nakakatakot na.
<laughs> La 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 la.
<laughs> Pa, nakakatakot na pa. <laughs> Nakakatakot na, men. Nakakatakot na, men.
Huwag mo ugain, huwag mo ugain.
O, sige. <laughs> Hindi naman ako pa.
Huwag mo ugain. Dire-diretso lang yung lakad. Huwag mo ano, uyog-uyugin ha.
Papa, nakakatakot na.
Baka tumagilid, huwag mo ugain sa gilid. Sa gitna ka lang umapak. Uy, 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 uy.
Papa! Papa!
Uy, uy. Huwag mo ugain.
Hindi ako!
Huwag mo ugain kasi dito delikado dito mataas to. La!
Oy!
Huwag pa tagilid. Walang ano dito. Anong tawag dito? Ah, taas oh.
Pa! Diretso!
Taas. Grabe oh. Kita nyo yan.
Diretso!
Ay. Alright. Alright guys, malapit na guys. Mga idol.
Papa, natatakot na ako pa.
Ha?
Pa, nahihilo ako.
Ah. Hawak ka sa akin. Oh. Kaya mo pa?
Oo. Uy, pa.
Natatakot ka na? <laughs> Huwag ka matakot. Grabe. Sa unang tingin, simple lang. Pero pag na-experience mo na guys, masarap din pala.
Uy, pa! Pa! Aray, aray, aray. Pa, wait lang!
Nahilo ka, nahilo ka.
Oo.
Tumingin sa ulo ko, sa likod. Huwag ka tumingin sa baba. Ay.
Aray ko. Aray.
Kaya pa?
Oh, tara. Game.
Alright. Lapit na, Carl. Ayan na.
Ah! Go.
Alright, tapos na kami.
Alright. Tapos na. Pa, hey.
Okay na, Carl.
Ah, take it.
Alright, nandito na kami sa taas.
Oh.
Ayan guys, ito yung ano.
Tara, salubungin natin sila. Wala, Tuti. Tuti. Tatingin ka sa baba. Tuti, tingin ka sa baba. <laughs> Nanginginig ako, men.
Nakakatakot pala yun.
Nahilo ka?
Nakakatakot pag tumatagilid eh, no?
Oo! <laughs> Si Tuti madado ka.
Nakakatakot pala.
Alo, Drew. <laughs> Parang nahihilo ka, no? Parang umaandar to pabalik. Oo.
Ayan guys.
Ako, umawak sa likod ni Papi.
Ayan, taas pala to.
Papi, sila mo ako.
Ah, sandali.
Uy, pato.
Ayan, taas.
Uy, pa, gumagalaw to?
Oo.
Gumagalaw yan.
Nahilo ka?
Oo, hindi. Kanina ako gumagalaw. Parang gumagalaw yan eh.
Ayan, taas.
Hangin.
Oh.
You know. You know. Doon ka kita trabaho. Ayun o, tuti. Tuti.
Ayan, kita yung ano, Manila.
Tira mo. Tuti.
Ayan, Manila yan.
Yo! Picturean niyo ako!
Ayan mga idol at yung aking kapatid. At ang aking bayaw, ayun oh. Yaw, ano, kaya pa? Ano, nahihilo? Ayan mga idol at talaga namang pag-umuga eh medyo nakakatakot. Kung meron kang ano, tawag dyan, sakit sa puso, huwag ka nang dumaan dito. <laughs> Kasi nakakatakot talaga. Kung hindi ka sanay. Ayan, oh, yun sa dulo, may hindi rin sanay. Kaya nagpaiwan doon dahil ayaw nila na umuga.
Ah!
Kuha na kasi. Nanginig tong tuhod.
Ah.
Tita, pag tumingin ka sa baba, parang umaandar to pabalik.
Kaya nga daw tumitingin.
Ayan.
Wala.
Success na yun.
Kasi,
<laughs> Ayan, sa halagang 100 mga idol, magagawa nyo na ito.
Goodness.
ito yung zipline, no?
Ay, salamat.
Ay, cable car pala.
Naitawid ang ano, takot.
Ito yung cable car. Ayun, no?
Ayan yung kabundukan.
Ito yung cable car.
Ito yung cable car. Ah, ito yung cable car pala. So ito parang sarado, ano.
Zipline, no? Zipline. Ito ko.
Ayan, zipline na sa baba. Ayan, 10 minutes only please.
Ayan mga idol at pinuntahan ko lang yung aking bunso na iiwan. Ayan. Tsaka kami galing kanina. Tapos papunta doon na yun, oh. Sa taas. Ayan. Halika, Chloe. Ah. Okay ka lang? Ayan. Ayan yung aking bunso. Hello, Chloe.
Ang van natin.
Hindi na siya dumaan dun sa taas na yun, dun sa hanging bridge kasi takot siya. Ayaw niya. Di ba, Chloe? Natakot ka kanina?
Yeah. Nagwo-wobble kaya?
Oo, nagwa-wobble. Alright. Bibili bunso. Let's go. Chloe.